At para po bigyan tayo ng impormasyon sa kasalukuyang kalagayan ng bansa sa umiiral na pananalanta hatid ng habagat, narito po si Dr. o si Director Edgar Posadas, spokesperson ng Office of the Civil Defense. Rise and Shine, Director.
At magandang umaga po sa lahat na nanonood at nakikinig sa inyong programa, sir.
Director, kumusta po ang sitwasyon ng ating mga lungsod kasunod po ng umiiral na pagragasa ng habagat? Ilan na po ang mga lugar na nasa red alert situation?
Opo, ang for one po, no, ang inyong NDRRM OC sa Camp Aguinaldo ay naka red alert po and along with other regional offices po, 4A, 4B, at iba pa pong mga regional offices natin, sir, para mas matutukan natin itong pangangailangan po ng mga kababayan natin, lalo na po sa ngayon na talagang sunod-sunod po ang heavy rainfall advisory natin. Buong magdamag po halos, kung mapapansin po ninyo, sir.
Alright, so may mga lugar na rin po tayo na ang mga residente ay inilikas na. Nasaan po at kumusta na po sila?
Opo, actually po, yung data natin from regions 1 to Mindanao, apektado po, no? Meron po tayong nakataas na meron po tayong 90 evacuation centers ngayon na ginagamit at this is catering to 8,230 families or 35,388 individuals po. Ito po ay sa simula po sa regions 1, 2, 3, 4A, 4B, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, Caraga, BARMM, and CAR. Halos lahat po except Region 8, sir.
At kumusta naman po yung ating mga relief goods, supplies? Nakapreposition na rin po ba?
Opo, napakinggan ko rin po yung mga kaibigan natin kanina yung ini-interview nyo sa Department of Social Welfare Development. We are working closely with them po, but just to make sure that every yung mga pangangailangan po ng ating mga kababayan is addressed. Ano po? At tulong po kami in terms of food and non-food items. In fact, even before this po, meron na po tayong mga pre-positioned goods sa lahat po ng mga region at kagabi po, nagkaroon po, kanina pong halos madaling araw na, nagpupulong pa po kami and base po doon sa mga regional directors natin in attendance, ano po, tanging yung Region 2 po ang merong specific request sa kanila yung mga ilang LGUs doon for augmentation po ng mga non-food items doon sa region nila, sir, sa Cagayan Valley po.
Mm-hmm. Meron po ba tayong mga challenges sa pagpapaabot ng tulong? Bukod sa, syempre, may mga hambalang po o yung hadlang sa mga access roads. Kumusta po tayo?
Sa ngayon po, wala naman po tayong nakikitang Balakid po, no? Kasi po ang nangyayari dito, sir, I'd like to report lang din po na initially po na-handle naman ng mga lokal na pamahalaan yung mga kanilang mga pangangailangan dahil sila rin po ay meron pong mga quick response pads na sa lokal po, no? Para pwede po nilang magamit and kung kinakailangan naman po, we can augment that with the regional resources available at kung kailangan pa po dito po from the central office, no? Meron lang din pong isang region kahapon na nag-request po for a few sacks of rice po na or mga several sacks of rice po para pang-augment ito po yung Region 4B para doon po sa mga iba't ibang mga LGUs nila sa Mimaropa, sir.
Director, may mga napaulat po ba na mga nawawala, injured, or casualties?
Opo, ang latest po natin, sir, ay yun pa rin po ang datos natin. Meron po tayong, kasi ito po ay pinagsama-sama na natin na effects ng Southwest Monsoon nung nakalipas po na si Butchoy at si Carina po ngayon. We have 7 reported deaths po, 4 po sa Region 9, isa po sa Region 10, isa sa Region 11 at isa sa BARMM. Meron po tayong isa pa pong kinukumpirma, ano, yung for validation po natin, isa po sa BARMM din. Meron po tayong dalawang injuries at isa pong nawawala. Yun po ang report natin latest sa mga sa casualty count natin, sir. I hope na hindi na po tumaas at yun na lang po ang maging casualties natin, sir.
Opo. Opo. Sana nga po hindi na madagdagan. Although, mapunta po tayo sa mga lugar na nagdeklara po ng state of emergency. Kanina po napaulat na nagdeklara na po ang Batangas. How about po sa ibang lugar? May mga nag-declare na po ba ng state of emergency?
Hindi po, pero dito po sa Carina, dumadating pa lang po sa ngayon yung mga declarations po at pagka na-consolidate na po natin, kasi ang kailangan po namin is the actual copy po nung approved SB resolution, ano po. So once po na ma-receive natin yon, we will report to you, sir.
Alright. Mensahe na lang po natin, Director, sa ating mga kababayan.
Opo, sa ating po mga kababayan na medyo sa pag-uulat po ng PAGASA, lalo na po dito sa Metro Manila at sa mga karatig po natin ng mga probinsya at rehiyon, ano, medyo masama po ang panahon ngayon. Simula po kagabi, siguro yung mga cellphones po ninyo ay talagang patuloy po sa panggigising sa inyo at pag-a-alarm. Ganun din po ngayong araw, ano? At hindi po maganda yung itsura ng weather natin ngayon, kaya po patuloy po tayong mapagmatsyag, patuloy po tayong makinig. Kung tayo po ay naninirahan doon sa mga lugar na medyo, shall I say, critical, ano po, yung mga flood prone and landslide prone. Kapag tayo po ay, una, pag nakakakita tayo ng mga abnormal na mga indikasyon na posible pong sobrang taas yung tubig o kaya medyo may paggalaw po yung mga bundok o burol, tayo po ay pansamantalang lumikas at kapag tayo naman po ay naabisuhan ng ating mga kinauukulan, wag na po tayong mag-atubili at lumikas na po tayo pansamantala para sa ating pong kaligtasan. At ganun din po, we are assuring our public, our kababayans, that your government is here, no? Yung OCD NDRRMC at lahat po ng kanyang member agencies with the DSWD po as the chair, as the vice chair for rehabilitation, for response and early recovery. At ganun din po ang DILG as the oversight for the LGUs at ang iba pa pong mga member agencies ng NDRRMC. Ang amin pong mandato, ang pag-uutos po sa atin ng ating Pangulo, ng ating Secretary of National Defense at ni Usec Nepomuceno, i-provide po natin yung necessary and up-to-date and timely, adequate and relevant response po. So yan po ang ginagawa natin ngayon. We are working closely with the DSWD at mga lokal na pamahalaan para dun sa mga kinakailangan po nila kung sakali po na makukulangin po yung kanilang resources.
Alright, maraming salamat po, Director Edgar Posada, spokesperson ng Office of the Civil Defense.